Tapos, ma
Sarap yan pag pinirito ito, tapos ibibilad.
pipirito, sabi ba, di bukas pa natin maka di bukas pa natin maka
Ilalaga siya ito. Ito.
Ah, yung, oh, yung malapad.
Tapos, pagka nalaga, aalisin yung balahibo niya, saka ibibilad, saka pinirito.
di bu eh, eh, di bukas pa natin makakain yan. Ay, ay, ay.
Pwede rin naman i-rep pa nito.
Yan, ito. Paano pagkuha?
Ay, isusaksak mo na.
Ayun. Saksakin daw. Yan ang sinasaksak na nabubuhay na nakabubuti. <laughs> Nakabubuting saksak.
May ano ka ba ate? May bulsa? Bul pakibulsa mo yung cellphone ko, baka malaglag.
Meron.
Ito oh. Tagiliran ko.
Teka. Aray, aray, aray. Ito na yung nakukuha. Anong tawag dyan?
Kibit.
Tibit.
Kibit.
Kibit. So, kibit yan.
Mm.
Ano, yun yung i, ano, bibilad.
Nakakainis, hindi ko nadala yung panungkit kung ma...
Ayan po, ang kibit. Ayan, tingnan natin kinukuha niya. So, ganun pala. Ano ba ito? Ay, parte rin ng, ay, yung mga ano.
Mm-mm.
Paano to? Ito yung ilalaga.
Mm-mm.
Tapos, pipirito.
Mm.
Bumabaluktot siya, oh. Ah. Mm, ganyan siya. Picture natin.
Kadami. Madalang kasi makuha.
Ang dami nga niya. Kaya ako magdadala. Diyan muna. So, siya lang may dalang kutsilyo. Siya lang mangunguha. <laughs> Siya nakakaalam. At ako, di ko natatanong ng mata ko. Malabo mata. Iba to. Yun o, meron sa taas. Meron dito sa baba. O. O, diba? Another charge of experience. Survival mode. Yun yung paligid. Ayun yung tatlo. Okay, ginagawa na ron. Sige. Kut-kutin mo ng kut-kutin.
Ito, ano ba ito? Ano ba yung nakakapit na, Michelle? Pwede ba yan?
Alin? Ay, oo, pwede kalalim yan eh.
Yan? Oops, nakakita tayo. Ay, hindi pwede kamay?
Hindi makukuha. Teka, atit, baka maano yung kamay mo.
Ah, ay. Ay, makapit pala. Sige. Pag nahulog. Ayun. Ito, oh. Oh, di ba?
Asan na yung nakita ko kanina?
Pwede pala ito, oh.